<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Uh, binabati ko kayong lahat ng pagbati ng Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At uh, bago ang lahat, gusto ko magpakilala kasi may mga bago. No, ako nga pala si Isa, Isa Javier. No, nagtatrabaho ako dito sa Islamic Center ng Al-Majma'a bilang translator. At the same time, sa mga gantong pagkakataon, uh, pagsasama-sama ng mga Pilipino, nakakasama rin tayo. Ano? Nagbibigay tayo ng mga lectures, especially sa mga bagong Muslim, paano nila i-practice yung kanilang relihiyon. At syempre, sa mga non-Muslim, isa rin sa trabaho ng translator dito sa Saudi Arabia, para yung Islam maiparating sa atin, sa mga Pilipino, sa kanyang lingwahe, sa Pilipino, at maintindihan siya sa kadas, dada, dala, dalisay, no? No, yung dalisay na aral ng Islam. Kasi bakit? Sa Pilipinas, masyadong nakurap ng pagkaunawa sa Muslim, ang pagkaunawa sa Islam ng mga tao. Sa Pilipinas, pag sinabi mong Taguig, sinabi mong Quiapo, di ba? Mga lugar ng Muslim yan, pero mga lugar na kung saan hindi mo matatagpuan ng Islam. Hindi mo matatagpuan ng Islam. Mga Muslim na nagsasabing sila mga Muslim, hindi naman natin pwede pagbawalan ng tao hanggang sinasabi niya Muslim siya, hindi mo pwedeng pagbawalan sa kanya yon. Pero tinatanong natin dito yung hindi sa Islam, yung aral. Yung aral ng Islam na dapat tinutupad ng Muslim. No? Kasi bakit? Kapag nawala yung aral, no? Ganyan, ganyan. No? Hanggat uh, hindi tinutupad ng isang Muslim yung Islam, maaring mawala yung pagiging Muslim niya. Maari, may mga gawa sa kanya na pwedeng maimbalido yung kanyang pagiging Muslim. At marami nangyayari yan sa, sa mga lugar na kung saan hindi napapaalala ang aral ng Islam. Katulad na lang sa Pilipinas na wala, ano, napakaliit siguro sa, sa lakas, sa dami ng mga Muslim, ang tao lang na maaring mabigay ng ehemplo sa Islam is hindi mo mabibilang sa ten percent. Sa kabuang Muslim, no, hindi mo makikita ang Islam. Kaya napakalaking trabaho yan. At inaamin namin ng mga Muslim, malaki ang mistake ng mga maraming mga Muslim dahil naligaw sila, no, mula doon sa tunay na aral ng Islam. No? Kaya nandito tayo para linawin ito at gayon makuha nyo yung karapatan nyo bilang mga non-Muslim, yung tamang pagkaunawa sa Islam. Di ba bakit kasi pangit yung namumuhay tayo sa isang lugar, Sa Pilipinas, example, o kaya dito, na merong misconception. Hindi natin alam kung bakit nag, hindi kumakain ng baboy ang mga Muslim. Ang alam natin, Diyos nila yung baboy. May mga ganyang beliefs. No? Bakit ang mga Muslim pinapahintulutan ng, sa kanilang relihiyon na mag-asawa ng higit sa isa? Siguro mga hayok sa babae itong mga ito. Bakit itong mga to nakikipaglaban, nakikipagdigma? Mga terorista siguro ito. Yan yung, insya Allah, kung magpapatuloy itong lingguhan pagtatagpo natin, yaan ang iisa-isahin nating talakayin sa mga kababayan natin Pilipino. At lagi natin tatandaan, yung sinabi sa Quran, la ikraha fid din. No? Walang sapilitan sa relihiyon. Hindi kayo nandito upang pilitin sa relihiyon. Hindi. Hindi kayo nandito para bindisyonan o binyagan. Walang ganun sa Islam in the first place. Walang binyag-binyag sa Islam. Ang pagpasok sa Islam is through you. Kaya paano ka pipilitin kung manggagaling sa'yo? Diba? Manggagaling sa'yo yung testimony of faith. Paano kang pipilitin? Kaya may makaka-encounter kayo mga ibang kababayan natin na matagal na rito, twenty years, ten years, makakausap nyo at magsasabi sila ng hinggil sa maktab, sabi, things they don't know. Ah, punta ka sa Islamic Center, ano, nabinyagan ka? Magkano nakuha mo? Magkano kinita, kinita mo? Nabayaran ka ba para makakaharap kayo mga Pilipino ganyan? Makakaharap kayo. Nagsasalta sila ng mga bagay that they don't know. Hindi sila nakapunta rito, hindi sila. Katulad ng ginagawa nila sa relihiyon nila. Nagsasalta sila mga bagay sa relihiyon nila na hindi nila alam kung ano. No? Anyhow, ang hinanda kong paksa sa araw na ito, no? Yung konsepto, konsepto ng Islam sa pagkilala sa Diyos. Konsepto ng Islam sa pagkilala sa Diyos. Noong nakaraan linggo, yung tinalakay natin, yung mga basic terminologies na narinig ng tao, binigyan natin ng linaw. Ano ang Islam? Sino ang Muslim? Ano yung Quran? Sino si Muhammad? Yung mga bagay na yan, binigyan natin ng pagpapaliwanag ayon sa tamang pananaw at hindi yung ayon sa narinig. No? Tulad ng Quran, Biblia ng Muslim. <laughs> Diba? Mga ganyan, mga terminology na nanggagaling sa hindi mga otorisadong tao. Mga nagsasalita regarding sa Islam na wala silang proper na knowledge sa Islam. Ngayon, ang konsepto ng Diyos, no, ang konsepto ng Islam hinggil sa pagkilala sa Diyos.
Ang isa sa sa hindi nauunawaan ng marahil, yung tinatawag na Lordship and Godship. No? Lito tao dyan eh. Lordship and Godship. Lord and God. Lito ang maraming tao dyan kung anong ibig sabihin niyan. Sa Islam, may mga kanya-kanyang lugar yan, kaya mas madaling kilalanin ng Diyos. No? Yung Lord, translated sa Tagalog na Panginoon, kailangan ma-define mo yan sa Islamic view. Ma-define mo yan. Ang tawag sa Arabic niyan, Rububiyya. Rab. Mula sa salitang Rab, na kung saan pwede mong ipakahulugan ng Rab kasi may mga may terminology sa Islam na tinatawag na lugatan o meaning by word and syar'an, meaning by by uh, istilaha o according sa batas ng Islam. Ngayon, ang ibig sabihin ng Lord by word, at tayo rin maintindihan natin to, minsan may mga tinatawag tayong landlord. Ang ibig sabihin ng landlord, siya yung tagapangalaga ng lupain. O kaya, yung may-ari ng apartment. Di ba? Nandiyan yung landlord ko. Yung kasera, maniningil na. Bakit kasi? Isa sa, sa meaning ng Lord is tagapangalaga sa word, by word, by its meaning. Pero ayon sa theological, Islamic theology, ang ibig sabihin ng Lord, unang-una, tagapaglikha. Pag sinabi mo Lord, siya yung tagapaglikha. Siya yung naglilikha. Pag sinabi mong Lord, siya yung Razik sa Arabic, yung nagtutustos. Nagtutustos sa atin ng mga pangangailangan, siya nagpapaulan para tumubo ang nagtutustos. Pangalawa, siya yung nagbibigay ng buhay. Nagbibigay ng buhay sa atin. May hangin, kanya galing yan. Para manatili tayong buhay, yung nasa sinapupunan tayo ng ating mga magulang, siya yung nagbigay ng destiny dyan para mabuhay tayo. At siya rin ang nagbuhay, nagbigay ng buhay kay Adan na kung saan doon tayo galing lahat. No? Isa yan sa katangian ng Lord. At siya rin ang kukuha ng buhay. Siya rin ang kukuha ng buhay. No? Siya ang kumuha ng buhay sa lahat ng mga propeta. At siya rin ang magbabalik kung sino ang gusto niyang pabalikin sa araw ng paghuhukom. Katulad halimbawa sa Islamic point of view, si Jesus Christ. Pababalikin niya rito yon. At kukunin niya ang buhay ni Jesus Christ sa tamang panahon. At sa atin lahat, mamamatay tayo, hindi natin alam kung kailan. Kukunin niya kung kailan niya manais o naisin sa tamang panahon na nararapat na itinakda sa atin. Siya ang kumukuha ng buhay. No? Yan ang Lord.
Yan ang Lord. Pag sinabi mo Lord, sa theological uh, explanation, yan siya. No? Siya yung tagapaglikha, nagbibigay ng biyaya, siya yung kumukuha at nagbibigay ng buhay. At napakaraming verses sa Quran na uh, si Allah subhanahu wa ta'ala, si Allah subhanahu wa ta'ala, no? Si Allah, katulad ng pinaliwanag natin sa nakaraan, hindi lang ito Diyos ng mga Muslim. Ito yung Diyos ng lahat. Semitic ginamit ang pangalang Allah sa Arabic, na kung saan sa Aramaic eh, ginamit yung Eli, si Jesus Christ, Eli kung tawagin niya ang Diyos. No? At sa Arabic, parehong Semitic yan. Semitic languages yung ginamit sa mga ancient manuscript.